For 9 years that I have been your mayor, wala ako sa iban nga gina-emphasize sa panerbisyo naton sa katawhan kundi kalipay sa kasing-kasing. Permi ko ginabalik-balik sa inyo nga bisan may mga problema sa pamilya, bisan pa man may mga argumento sa palibot, bisan pa man atakihon kita sa kaluyahon, pag-abot sa trabaho, ihatag naton ang 100% naton nga kusog, apil ang utok nga may ara sang kalipay sa kasing-kasing. Hindi man perpekto ang aton nga pagkatawo. To really be a reflection of what a service with a happy heart mantra should be. Dili mo magpiniliay ang trabaho. Dili mo magkwentahanay kung kinsay pinaka-loaded o kinsay dili. Ang ako alam man nga gusto unta nga magsulod ko sa opisina, nga ma-feel ko na ako kung malipayon ko sa oportunidad na nakaserbisyo mo sa katawhan. So I want to maximize this, to really ask you to please be a reflection of our service mantra. Malipayon kami nga maglibot, kay ma-feel ko subong iba ang relasyon nga may ara sa kalipay na sa kasing-kasing. Employees of this beloved local government unit that I have, baslan man naton ang oportunidad na gihatag sa aton sa Ginoo sa malipayon nga panerbisyo. Pero pirmi ko lang gina-emphasize sa akon nga mga kaupod sa biyahe, sa pantrabaho, malipayon lang kita pirmi. We have been known to have that work ethics in the entire region. So much expectation of all of you. Ang akon nga pasalig sa iya, ang mga empleyado sa munisipyo, subong, much better than we used to be. Nag-mature, nag-grow, mas empowered. Pero bisan sa kadamo sa problema, tani sa ako nga paglibot-libot, labi pa sa municipal compound, magpadayon ang inyong kalipay sa kasing-kasing. Kung ano ako ka-busy sa mga nagligad na semana, you expect that I will be busier for the remaining 2 weeks that we have until election day. And I hope that after election, magkita-kita kita, tanan kita malipayon, because we are expecting a positive outcome come election day. Malungon, mga empleyado sa munisipyo, 9 ka tuig ko kamo ginserbisyuhan, ginupdan, gingiyahan. Kag I want to believe nga sa 9 ka tuig, napalipay ko man kamo. Sa 9 ka tuig nga ginserbisyuhan ko ining munisipyo, kaupod kamo. It would be safe for me to say, modesty aside and without any boastfulness, Whatsoever in my heart. I want to believe na wala ako sa ginsayang nga minuto, segundo, oras, adlaw, bulan, tuig nga ako inyo nga ginupdan nga magdumala sa inyo. Gintrabaho ko ang akon nga mandato, kaupod kamo. Ang akon nga pangayuon is that kung sino ang mga pinili namon nga magiging kaupod ko dira sa Sangguniang Bayan, amo man tani ang pilion ninyo kag sa bawat pamilya nga kaya niyo madala. Maayong aga sa aton.